Narinig mo?
No. Nandito kami sa Station three.
Station three. three.
Narinig mo? Yung hininga ko.
Cumulus bird.
Jeff, tingin!
Jing, Jing, look, check it out.
Ulap.
Tingnan mo, Jing.
Bakit?
Infection.
Tingnan mo picture ko, walang ulo.
Hmm?
Walang ulo.
Nino?
Oo.
Bobo yan, walang ulo.
Tingnan mo.
Local yan.
Oh.
Tingin, tingin.
Blurred. Nag-blurred yung ulo ko. No.
ten minutes pa. Hindi pa nakaka-recover yung paghinga ko eh.
Ay, latte.
Ang lalim eh.
Hangol kabayo.
Parang lagay mo rin dun. Mali eh. Hindi pantay.
Di ba pantay?
Mataas kaya to.
Hindi pantay bigat ng bag ko.
Wala, nilapag ko. May alak nga pala dito.
Ano yung kanina pababa na yun?
Ha?
Hmm, titirahan, tirahan lang.
Mapababa na. Lang lang. Tirala sa bundok.
Gumawa lang ng bata dito yan.
Balik niyan, boy. Dapat binati niyo.
Oo.
Morning sir nga daw eh.
Ah, binati ko yan.
Oh!
Binati mo ba? Oo. Sabi mo, pababa na kayo.
Hello. Ingat, ingat ma'am. Sir.
Kailangan tanga, huwag kayong mugisman ng isnabero dito.
Sir.
Pati.
Sir.
Yeah.
Sir Dwayne, Sir Eman.
Sir Dwayne, Sir Reman, Sir Joshua. Ako puta.
Estudyante lang.
Sir Jeff.
Oh. Side, side, side ano yun ito ah.
Sir, ano?
Sir Rondon. <laughs> Sir Rondon.
Sir Ronald.
Sir Rondon, oh.
Ayun yung kapanikin natin, medyo mataas pa.
Look at the jungle. Welcome to the jungle.
Pang Facebook na yan.
Tanga, tanggalin ko na nga to.
Station three, dito nagtatapos.
This is the end.
Labas niyo yung flashlight nyo, kailangan sa taas yun.